Hello everyone! Good evening! Ngayon lang ako ulit nakapag-update sa aking YouTube channel. Yan, dahil na-busy talaga ako, guys. Busy talaga ako sa buhay-buhay. Kasi ang dami kong iniintindi sa buhay. Nag-aaral, tatrabaho, bahay, gawain bahay, magluto, maglaba, may anak na makulit. <laughs> So, ayun guys. Pero, minsan, hindi ko na siya masunod-sunod yung pag-upload dito sa YouTube kasi marami din kasi akong account, guys. Mayroon akong FB, mayroon akong TikTok, mayroon akong page, mayroon akong basta lahat. So, ngayon, for the meantime. Ngayon kasi guys, is nagfo-focus ako sa FB ko.
FB o FBI?
Kasi guys, although dito sa YT ko is talagang kumikita naman talaga siya, pero ang unti lang talaga, ang bagal-bagal ng usad.
Kahit piso, ang sobrang tagal.
Kasi nga, Wala naman kasi tayong views na maayos. Kunti lang naman kasi talaga. Siyempre, hindi naman kasi ako makapagawa ng sobrang magandang content kasi unang-una, wala akong ekstrang cellphone. Wala akong camera na campro, mga ganon, na pwede mo lang ilagay doon tapos umiikot lang siya. Tapos, wala din akong katandem kasi itong anak ko, ayaw naman din mag-vlog. Kaya, hirap. Tas, and then, kasi guys, pagka gumawa ka rin ng mga video na interesting, syempre, gagastos ka din. Lalong-lalo na pagka yung mukbang.
Mukbang guys. Mukbang.
Pagka yung mukbang, siyempre, kailangan marami kang pagkain.
Dapat mayaman ka.
Oo, hindi naman mayaman. Basta makakabili ka lang talaga ng
Kung gaano kadami, basta makamukbang.
O, kasi hindi naman pwedeng mukbang ka na isang kutsara lang.
Bawal rin yung magmukbang ka lang ng buong manok kamay mo lang.
Oo, dapat pag magmukbang ka, maraming pagkain.
Tapos dapat may kasama ka rin para maubos mo.
Tapos guys, yung mga iba naman na mga video, lalo na yung mga iba din, 'di ba, mga creative, gumawa sila ng mga bagay, pero magastos nga yun.
Dami yung pera, guys. Dapat
Tapos yung mga iba naman is prank, wala naman ako ipaprank. Ay, si Rice, hindi naman mapaprank yan.
<laughs> Lagi mo nga ako pinaprank eh.
Tapos, pagka ano din, comedy din, Wala naman din tayong maiisip na gano'n.
Lagi si mama, every time na pauwi ako tapos wala siya pasok, lagi niya ako ginugulat.
Kaya guys, minsan lang talaga ako nakakapag-upload dito sa YouTube.
Balik na ako, ma.
Pero, ayaw ko rin naman talaga na i-close. Ayaw ko na huminto kasi
Mommy.
syempre na ano ko na yun, na-establish ko na to. Tsaka pinaghirapan ko rin to. Kaya pagpatuloy ko pa rin dito, pero hindi na nga lang araw-araw. Hindi tulad dati na araw-araw. Kaya time ko na lang din kung kailan maiipon yung revenue ko. Kunti lang talaga revenue ko guys.
Sabi niya,
Alam mo guys, ngayon hindi pa umabot ng $20.
kaunti, kunti. Magkano yung $20 sa Pilipinas, ma?
Hindi pa umabot ng $20. Ilang buwan na guys. My goodness.
Ilang years na, guys?
Ay, 1 year ago na pala nung nagsahod ako.
Huh?
1 year ago na.
2024, nagsahod ka?
Tapos, oh, matagal na yun.
Oh.
Tapos, ngayon hanggang ngayon, ano pa lang, $19.
Saudi.
Pero at least mayroon.
$19? Ang dami nun.
Pero hindi kasi yun mawi-withdraw guys kapag hindi umabot ng $100. So, ang tagal-tagal pa!
$100. Oh,
My goodness!
my goodness, guys, talaga.
Pero, okay lang yan. Tuloy ang buhay.
Tuloy pa rin buhay.
Oo, sayang naman kasi.
Sayang naman yung mga pinag-hard work nyo.
Malay mo, pagkadating ng araw na makapag-isip ako ng something na interesting na video.
Malay mo. Pagdating ng isang araw na tapos makakuha ng madaming views, madaming subscribers, madaming likes, ganun.
So, yan lang muna for today's video guys.
Comments. Okay, bye!
Don't forget to
Like and subscribe, share and comment.
yes, bye!
Bye!